Kamusta mga ka-health? Ngayon pag-uusapan natin ang typhoid fever o tipus sa loob lang ng isang minuto. Alam nyo ba na ang typhoid fever ay isang mapanganib na infection mula sa bakteryang Salmonella typhi? Nakakatakot isipin na pwede natin itong makuha sa simpleng pag-inom ng kontaminadong tubig o pagkain ng hindi malinis na pagkain. Mag-ingat tayo sa mga sintomas. Unti-unting pagtaas ng lagnat, matinding sakit ng tiyan, at minsan may makikita kayong pulang batik sa balat na tinatawag na rose spots. Hindi ito biro dahil kung hindi agad magagamot, pwedeng magkaroon ng komplikasyon sa bituka. Pero huwag mag-alala! May mga simpleng paraan para maiwasan ito. Laging maghugas ng kamay, uminom ng malinis na tubig, kainin lang ang lutong pagkain, at magpabakuna laban sa typhoid. Tandaan, ang kalinisan ay kalusugan. Kung gusto nyo pang matuto tungkol sa iba't ibang sakit at paano maprotektahan ang ating kalusugan, i-click yung subscribe button at mag-share ng video na ito sa mga mahal nyo sa buhay. Salamat sa pakikinig mga ka-health!